Good morning guys! Sa ngayong mga umaga, andito ko sa second floor nila ate sa balkon. So, nilinisan natin yung tub natin ng ano, may nakalagay na crayfish. Ah, so kaya natin siya nilinis kasi meron akong padating na in-order na tubifex. Dito natin lalagay. Kasi ah, sa ano natin, ah, pagkakaalam kasi natin, kasi di ba pwede i-culture yung tubifex, yung live foods na ipapakain sa mga alaga natin, crayfish, guppies, tsaka mga kahit anong klase na isda. Kasi kagandahan daw sa live foods eh, isa sa ano yun na para magpatingkad yung kulay nila. So, first time natin na mag-aalaga, no, no. Ah, titignan natin kung alin ang mas maganda ba na sa pag-aalaga ko, yung totoo nga na meron siya dapat naka ano na aerator para maparami mo siya, o kahit yung normal na walang aerator katulad nun sa paano palakihin yung mga guppies na kahit sa mga ganito lang na Wilkins bote, pwede kang ano kahit walang pump. So, uh, na-try ko na rin kasi na ano na nakapag-testing na ako. Nag-umpisa na ako na mag-alaga nung tubifex na kinuha natin dun sa bukid sa irigasyon. Kumuha ako doon. Uh, nasa mga Wilkins na ganito dun sa baba. Pero maliliit yung sizes nung pinaka-tubifex na nakuha ko eh. Kung doon sa normal size siguro na medyo malaki. Kumbaga sa isda, juvie siya, maliliit pa. Pero buhay naman siya na andun sa ano, kaso parang ano, matagal ata siya, parang matagal lumaki. Hindi siguro katulad nito. So tetestingin ko kung alin paraan ng mas madaling magparami, kung yung naka uh, air pump siya o oxygen, o yung normal na uh, ano lang siya na tubig. Tas ginagawa ko lang siya, binabantuan ko lang din siya dahil ginawa ko yung pinaglagyan nila. May butas naman siya na parang overflow. Kada kada banto mo, pag lumagpas na yung ano, tumatagas yung tubig. So parang nare-replenish pa din siya. So tatry ko kung alin yung paraan yung mas mabilis silang dumami. At pagka ano, i-update ko kayo. So as of now, ah, lalagyan ko na ng tubig. Yung nasa timba natin na yun, yung galing dun sa ano natin, sa stock water natin dun sa may likod, dun sa malaking aquarium ng ate ko. So, isa pa sa inaano ko yung pag-aalaga ng crayfish kasi noong nakaraan, nakailang bili na rin ako ng crayfish eh. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapagparami. So, Pero doon sa Red Clarkie ko dati na ha, almost ten pieces sila na malalaki na, isa na lang yung natitira na andito siya sa tab na to. Doon naman sa A R C ko na natitira na, na dati nasa at eleven pieces. Ngayon, dadalawang piraso na lang siya. Buti ang natira eh lalaki at saka babae. So ito ay lalaki. Yung naandun sa isang lagayan na ganito ay babae. Ito. Tapos ang problema pa, naputol ko, natanggalan pa siya ng isang sipit. So wala siyang sipit. Ah, yung isa, wala siyang isa, kabilang claw. So dito ko muna siya ilalagay. Dati dito sila nakalagay nung dineliver sa akin. May butas yan. Isasama ko doon sa black top na yun. At doon natin ilalagay din yung ano natin, uh, tubifex na padating. Pero hindi ko na aalisin dito yung mga ano. Kasi baka maubos nila yung tubifex or either na pag dumating yun, hatiin ko sa dalawang ano yung tubifex dito natin ilalagay. Para at least nakakagala pa tong dalawang ano natin. Tapos lalagyan na lang natin ng hides. Kasi kagabi nakawala tong lalaki. <laughs> Ano nung pamangkin ko nakaangat dun sa ano, nakaakyat. Hindi ko alam kung dun siguro kumapit sa ano ng ano, ah, pump. Doon siya na nakakuyapit kaya nakalabas ng ano. Eh naano rito nung aso sa taas, eh hindi naman na <laughs> hindi niya makagat-kagat nung aso nung kapat pamangkin ko tsaka na ate ko kasi naninipit yung ano tong ano natin A R C. So as of now, habang wala pa yung ano, ah, dito ko na muna sila ilalagay habang ano, tas pagpapalitin ko na lang kung sakali. So samahan nyo ako para matapos na natin. Mainit na kasi dito. Ayan yung A R C natin na isa kung nakikita nyo. Ayan siya guys. Ayun pala ano, A R C Red Clarkie. So ito muna tayo, lagay ko na muna yung tubig.
Usap muna sila dyan.
Ang ganda ng tugtugan, baby.
So, ayun guys, ilagay muna natin sila rito.
Hindi, yung ano, is, ay hipon, ako na
Sama nung pump.
dalawang
So, yan muna natin itong mga hides dito.
Ako na nga, dalawang kilo yun, ano, ang inaano ko kay Kambal, kay Inday. Ko sa inyo, ano bang bibili na ano, ulam? Basta ako bibili lang ng ihaw na liempo. Liempo at saka yung ano,
Oh, sa atin na.
pang ano, yung pang pang pananghalian.
Ibig sabihin, tapang gabihan sa'yo.
Oo, sa pag-ihaw-ihaw ko doon na sa ano. Bumili ka ng ano niyan, yung mga tinapay, kape, hotdog. Mm.
Tanghalian mo sarap may sabaw.
Pwede. Doon ay prito ang ano.
Sarap may sabaw. Tanghalian.
Sa ano, kasi nando,
Sinigang na baboy. Ako mag-ano kayo? Sinigang kayo na ano?
ay,
Sinigang na baboy.
oh, sigang, yung sa ano yun, gabihan.
Hindi, hanggang sa gabihan na kasi puro ihaw na yun, Mars eh.
Oo nga.
Ihaw sa gabihan. Oo.
Adi tama yun, yung
Sa tanghali kasi para may ano, may sabaw pa naman.
Tumatawag.
Magsigang na tapos yung tanghalian, yung mga bata may sabaw. Tapos magbili na lang ng hotdog para sa gabi. Pag nag-ihaw, may hotdog na din.
Hmm.
Sa ihaw.
Ang sa umaga, paggising doon, ano, umaga ng ihaw. Hotdog, itlog, tuyo.
Almusal.
Ilaga, ilaga na lang ihaw na ihaw dyan.
Laga na lang.
Ilaga na.
So, ayun guys, eh, medyo mainit dito, hindi ko ako matatapos. Hahaba masyado itong video. Ayan.
Sa umaga.
Lilinisin ko muna tong ano natin.
Para
Isang ano natin kasi nandito yung ating mga maliliit na guppies.
Ilang taon tayo ano, isang
Madumi na rin kasi, lilinisin ko muna. Pati itong isa na maraming anak. Para pag ano naka-ready na sila. Pag ano, update ko kayo sa pag natapos ko na to. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood at sana lagi niyo suportahan ang aking F B page, Kuya George Clowney, at YouTube channel, Joel Nahil. Maraming salamat po. God bless.